Yan guys, tayo guys ngayon ay mag-harvest ng ating talbos kangkong guys. Ayan to oh. Ito na yung natalbos ko guys. Diba? Pag may tinanim, may gugulayin tayo guys. Ganun lang. Diba? Ito yung talbos kangkong ko. Oh, talbos kamote, pwede na rin yan sahog sa gulay. Sahog sa ating mga ulam-ulam ba. Ito oh. Ito yung natalbos kong kangkong. Ito na, pwede pa to. Pa, tumaba sila ulit. Ayan na guys, ang aking natalbos. Ating okra. Ito yun guys. Pwede na to. Hindi naman na to lalaki. Ay, tapos ito yung isa, ito dalawa lang. Sahog natin guys sa sinigang na baboy. O, diba? Pag tayo po'y may tatanim, may ani. O, ito na. Pwede na yan. Ito na guys, yung aking nakuha sa aking mga tinanim na gulay. Ako po ngayon ay magsisigang ng baboy. O, di ba? Nakalibre tayo ng pambili ng ulam, ng gulay. Magkano din yan? Kahit sabihin mo, dalawang pirasong talong at saka talbos kamote, guys. Kahit paano, nakalibre tayo ba ng ano, pambili gulay. Guys, ang aking nakuhang gulay doon sa aking tinanim. Magluluto ako ngayon ng sinigang na baboy. Ito na guys, hintayin natin siyang kumulo. Done na po sa aking sinigang. Ito po yung harvest ko sa aking tinanim na gulay, kangkong tsaka talong. Sinamahan ko na lang siya ng okra. Ulam sa tanghalian. Thank you for watching guys.